Si Kautol at saka si Utoy si Miko. Oh, baka dumiretso ka, Utoy. Kaya namang hanguin yan. Ha? Madalas mabilis kayo ngayon.
Ha?
Ang bilis.
Di ba?
Gawa ng inuna ko, ari. Baka mamaya biglang umulan ba?
Siya nga.
Ay, hindi tayo makakapasok.
Mahirap magpasok. Oo nga.
Eh. Sabi ko, ari kaya unahan namin ni Miko.
Mainit, mainit pa nga.
Pag pala tayo may mga dalawang araw pa naghahango. Baka Utoy, pitas muna tayo.
Ay, saglit lang, ari.
Bukas.
Baka bukas.
Ngayon ba?
Si Kambal ay kasama bukas. Yan, meron na. Mahaba-haba na rin. Hanggang hapon po pala ay matira ari. Aba. Yari na. Mabilis din po. Abay. Hataw ay. Halili kami ni Kautol. Mamaya po uli ako. Mamaya yari po hanggang din eh. Ari. Bilis. Pag umulan tatampirin po natin para pilpil na pilpil. Hanggang bukas pala yari dun. Mga kaisan, napatuloy pa rin po natin ang paghahakot natin sa ano po ng mga bato-bato. Ilalagay po sa baybay tabi ng mini lake. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, magandang hapon po. Katatapos lang po natin maghakot ng haligi. Bali ngayon, ito po idadagdag natin sa atraksyon sa mini lake mga kainsan. Mga alam mo yung mga larong pambata. Ngayon mga kainsan, hindi na ito alam ng mga talubata dahil ang mga bata ngayon ay puro computer na. Ito po ang talulo. Talulo, kumbaga balat siya ng bunga. Kung tawagin po yung mama. Ito po ay hinihila. Ito po ay mga pamanang laro sa bukid ng aming mga kanununuan pa, mga lula namin, na pinamana naman sa ating mga lula. Ito po ay gusto ko nang gawing dagdag atraksyon sa pag may bumisita sa mini lake po. Na ito naman ay kumbaga nahuhulog na ito sa dahon, sa puno. Alam mo ngayon ay wala na. Wala nang mga nagaganto. Kumbaga ito po ay dahil lumaki nga kami sa bundok, sa gubat, ito yung nagsisilbing ano namin, laruan na gusto ko namang ipa-experience sa mga bumibisita sa bahay. Although para pong siyang nakakatawa dahil hihilahin mo. Sabi niya, yan lang ang pupuntahan sa inyo mga kainsan. Eh ano, kumbaga dagdag ano namin siya dahil wala nga po, wala nang hindi na alam ng mga iba. Lalo yung mga lumaki sa Maynila. Ito yung mga ginagamit ng inyong mga lulo. Kumbaga, laruan. Papakita ko po sa inyo at hihilahin po namin yung dakambal. Maya-maya lang po ha. Yan, kukuha po tayo ng mga tatlo. Marami po nito sa amin. Akin pong imumustra sa inyo kung paano gamitin.
Yan. Maganda, maganda po ay bago pa ay. Ito po yung pinakambunga niya. Ito. Na minamama naman po ng ating mga lolo at lola nung unang panahon. Pero ngayon ata ay madalang na nagaganyan. Ewan ko lang din po. Ito po ay ginagawa din plato. Binibilog po ito, ginagawang plato. Pag po, halimbawa, may mga bisita nung araw, yan po ang nagsisilbing plato o kaya ay saha ng saging. Wala, for ano lang, entertainment purposes lang mga kainsan. Para pag may nakapanood na bata, ay ganun pala ang mga ninuno namin. Ay kami, lumaki kami sa bukid, inabutan pa namin yung ganun. Ay paano yung mga hindi na umabot? Ngayon ay puro cellphone na ay. Kumbaga na, iba na yung henerasyon nila ngayon. Yan, kumuha lang po muna tayong dalawa. Pero hahanap pa po tayo. Humingi naman po tayo, ari po kinaka-best friend. Marami po ito sa amin kalapit. Ay humingi po tayo din eh. Kay Tutoy. Kay ka-best friend po ito. Yan, isubscribe din po ninyo yung aking pinsaning vlogger. Wala, tuyo na. Maganda sariwain pa. Yan, bibiyahe lang po tayo. Baka po makakakuha pa tayo sa daan. Malay mo, yan yung maging attraction natin. Ipapakita ko po sa inyo kung paano siya gamitin. Sabi ko eh, pwede itong gamitin ah. Malay mo, isa yan sa maka-attraction, makahanap. Gusto nilang ma-experience. Nakakapag-exercise ka pa dahil hihilahin mo yun. Ay, meron pang isang maganda oh. Ay, tuyo na. Meron po, tuyo na. Ay, ari, ari, maganda-ganda. Ari, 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 ari. Baka may dumaang motor. Ah. Ito mga kainsan oh. Ito, may dalawa po din eh, oh. Sabi, kainsan gusto namin ma-experience yan. Oh, dali, punta po kayo din eh. Libre, libre naman po ito. Wala pong bayad. Oh. Sabi yan laang ang pupuntahan sa inyo. <laughs> Experience nga po ay. Malay mo, magustuhan ng inyong mga ano, chikiting. Pati matatanda. Tapos ay magpapagawa, nagpapahanap na din ako mga kainsan ng yung ano, iluhan. Iluhan ng mga gamit. Para ano may sinaunang style. Yan. May apat na tayo, pwede na to. Diretso na tayo mga kainsan. Malapit na naman tayo sa bahay eh. Yan mga kaisan, ngayon nga po pala ay ano, may nakakabit ng wifi. Doon sa amin lugar, yung pang ano po, pa wifi po ni Mayora. Yan, magkaka-wifi na po sa amin. May kuryente po yung barangay ay gawa ng may solar po.
Bale, nasa likod na tayo mga kaisan. Likod na ito. Yan. Dito na po tayo na area. Nabaon mga kaisan. Bah. Nayaon ay. Op. Habaon. Up. Ya. Ah. Ari ang hindi alam na utoy na talubata ngayon. Sumakay kahit babatakin ko diretso sa utol oh.
Ano tol, ari? Dito sa ano?
Oh.
Dali.
Ari po yan talulo. Hindi na po alam ng mga talubata ngayon. Sino babatakin ko muna?
Ako tol, ako.
Tapyas. <laughs>
Ito ba inabutan pa ninyo utoy?
Abot ko pa yan.
Dati ah. Doon kay Mago.
Sa Burol.
Aming laruan dati yan.
Bombay, inabot pa ninyo ano, Toy? Ito po ang ano po namin, attraction dito.
Talulo po. Ari po pwedeng pitpitan ng ano, ng galyang ba?
Sabi,
Galyang na plato.
galyang, tsaka plato. Sabi yun lang mga kaisan ng attraction.
Ba, ari talagang libangan namin dati.
O tol, di. Di mo lang doon sa Burol, doon sa Burol.
Kailangan po yan, ano, dapat kayo mag-ano ng ganyan, ay mataas.
Dapat pa rin naka-helmet sila, no?
Burol.
Pero hindi na, no?
Kahit di na. Hindi naman na yan, ano, gasgas lang ay.
Walang helmet-helmet na ay. O tayo. Toy.
Bakit yan sila?
Dini. Sino mga sa kayo, Toy? Ikaw muna, Bombay.
Bumusa muna. Boy, muna.
O tayo, dali. Yan, tama.
Ari pa na lang.
Eh, pa. O tayo, pakita mo nga tama pagmustra.
Ari, kailangan po nakakapit din eh.
Yan.
Sabay babatakan na po ni Utol.
Ay, ano, saya na po nun. Hindi naman kami makabili laruan nun, ay.
Eh, wala, panila.
Yan, ganyan mga kaisan, no? Woo! Nasaya na po.
Yan, ganyan.
Woo! Woo!
Yeah, utay laang. Hindi na nga baliktad pag ano, hindi sanay.
Yan.
Higa tol. Hila, hila.
Yan, hanggang dito. Pwede nga pala, attraction.
Ari, gawa ng ari ano, ibang matirik ang lusong.
Attraction, yun lamang.
Oo.
<laughs> Aba, hindi ah. Para ipapakilala natin ito sa mga talubata,
Pudpud na eh.
Oo, para makilala nila.
hindi na nila alam ngayon.
Siya nga.
Ngayon, sundot na sundot na computer.
Oo. Kinauso ngayon ay.
Ngayon eh, yun ay uso ngayon.
Oo.
<laughs> Siya nga. Tunay nga yun.
Cellphone.
Lagi natutok sa cellphone.
Oo.
Panay mga...
Are, nag-e-exercise ka na, pagod ka pa.
Yan.
<laughs> Ikaw naman, ikaw naman ito, ikaw Bombay.
<laughs> Bombay ka naman. Ang laki ni Bombay. <laughs> Hindi kasya.
Ito din eh.
<laughs> Hindi kasya.
Pwede dalawa, pagkasabayin ko kayo, ano ito eh.
Pwedeng dalawa.
Ano, pwede.
Pag yung malakas bumatak.
Oo, kaya ko yan ito eh.
Oo.
Sige ito eh. Baka nandito po sa amin ang dami nagbabatak ay.
Kasya ko
Marami dito.
Parang humatak ng kalabaw.
Yan.
Sige ito eh.
Para tong...
Kambal po, babatakin ko.
Sige, tol.
Yan. Gusto po nyo ma-experience yan. Din eh.
Sige.
Sige.
Permera la, permera.
Pero meron kaya?
Yan. Ang ginawa po sa puwit para kinikiliti. Pag nakaupo.
Pag sa isa laang, talaga mapapautot mo ay. Ikaw ito, kapit ko muna mo ay. Sabi yun laang. Aba, hindi mo sigurado kung ano.
<laughs>
Pagbaguhan po, yari. Dapat pala ito wala yung tricycle ano. Mamaya, ayaw mo na.
Oo. Ay, ayos lang. Hindi na may ano lang ah.
Sampu laang po, ano, sampul.
Sampul ah.
Sampul.
Sige.
Ito eh, bakbak eh, bakbak eh.
Oh, sige po, mga kapit pa.
Sige, tol.
Ang sarap nga palang umano din, ano, dulas ano.
Hindi maginawa.
<laughs>
Kalagi ano lang.
Yun lamang ano sabihin.
Nabang kayo ito.
<laughs> Utoy, baka mataot ang tumpong mo eh. Ay, talagang virgin ka. <laughs> Samantala din ganyan-ganyan dati tayo ano.
Dati.
Oo, eh, masakit.
Ah, eh. Nung, ang taga ako po lagi ang taga-hila.
Hindi maginawa sa pisito.
Oo.
At ano mga bata pa eh dati.
Kaya pag nauwi ang mga short eh, ano yan, ang amos.
Puta.
Yan ang amos po.
Puta.
Puta, ang putik. Ayos yan, oh.
Kami po hahanap ng tagilid na ganyan. Ay pwede ko parang ipa-experience sa mga ano-ano doy.
Kuya,
Sa mga bata.
Sa mga pupunta dito.
dun, oh. Kuya, dun, oh.
Doon sa mataas utol doon.
Ata, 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 ata.
Dito, kuya. Si kuya naman babatakin. Si kuya naman. Yung dalawa na natin.
Oo.
Aba po baka dyan yan tayong bubog. Puit ko eh. Sa utol, dini, dini.
Oh, diretso yan, utol. Wala na pa rin yan.
Hindi, maganda nga malalim.
Ah, dini utol, dini. Dini, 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 dini. Attraction nga, oh, attraction.
Taas niyan.
Yan, utol, para malambot, ano, batakin.
Ano maganda, malaki. Dito, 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 kuya.
Para malambot batakin.
Oo, ito baka umovertake ko ito ay.
Lampas pa kay Kuya yan.
Kaya ito ka lang.
Ako naman.
Sige, utol.
Parang umiiwi lang ako kalabaw eh.
<laughs>
Ah, ang ganda ito eh. Ang pagbabalik.
Yan. Ang pagbabalik ni Kainsan.
Ayun eh. Ay, ayos din ay.
Nakakalibang din naman ah.
Oo. Yan po ay nung mga bata kami, ay sobrang happy na po. Ay wala namang ibibiling laruan ay. Ang laruan namin, yung pulbo.
Bayabas.
Yung ano, yung ano.
Pulbo may tibig. Yun lang ang pinakalaruan namin.
Okay, okay, bayabas.
O kaya bayabas.
Ang gulong.
Bayabas.
Bayabas ang gulong.
Kaya yung lata.
Wala naman. Ganyan lang.
Oo.
Kaya yan. Ipaparanas natin sa inyo yan mga kaisan. Siyempre, lahat ng na-experience namin ng bata, kami, ipapa-experience namin sa inyo.
Ibabalik. Babalik. Babalik.
Wala nagaganyan na mga resort ano, na mga ano,
Oh, wala.
Wala.
mga camping site ano.
Wala.
Wala.
Wala. Ay di meron na tayong atraksyon. Sabi yun lang.
Ma, hindi ah, kaya nga ano.
Abay, hindi ano.
Marami.
Positive lang.
Kung laging nega. <laughs>
Maganda nga.
Maganda ito eh.
Ay, angkas.
Oo, angkas.
<laughs>
Ay, sige mo yan.
Ganun. Yan.
Yan, pwede po nakatayo.
Pwedeng nakaupo.
Oo. Yan, ito, kapit sa bayawang.
Okay.
Yan, sige.
<laughs> Bye.
Aba, kailangan din. Ano yun, ito eh.
Pero bukas ay panchinilas.
Talagang, yun.
Yan.
Nakaupo ka ba? Basta nakaupo ka ba?
Oo.
Oo.
<laughs> Sige. Ago-agutay lang, ago-agutay.
Mabilis na.
<laughs>
Yan.
Hop. Wala si Calvin na dapat siya nandito.
Wala si Calvin na eh.
Ah, talagang dati ay pag ang short may putang-puta, at tumakbo ka na.
Galit.
Habol lang kuyo.
Butas. Pag sila may butas.
Yung ganda ng pig mo butas, tatahiin langin na. Parang ngayon wala na nagtatahi ano.
Tatagpian. Wala na. Ngayon bili, bili ng bili.
Wala na. Ay, siya nga ano.
Dati puro tahi, pero puro tagpi.
Wala na nga ngayon.
Oo, pag nabutas. Ah, eh.
Oo.
Ngayon wala na.
Ang short pati, halimbawa ang magsushort muna ay ako, si Kwapo Alvin.
Halinhinan.
Ipapasa sa akin. Papasa kay Ace. Kayo ang bunso, talagang pagdating kay bunso ay talagang lagutay.
Oo. Yan ang ano na yan, ang gapok na.
Para pong gapok na.
Gapok na.
Ay ngayon eh, utoy, oh, isa pa. Utoy, kikautol naman, last na.
Oh.
Pawisan ay.
Ako naman po.
Aba.
Kailangan eh quality.
Dapat ito simula din para mahaba-haba. Di simula utol din. Mahaba-haba.
Yan, diyan, diyan.
Yan dyan. Sa Burol.
May burol tayo doon mahaba-haba. Ay malayo ano.
Malayo.
Malayo.
Yan, tayo naman po mga isan. <laughs>
Para po, pag may bibisita at nagkakamping, hindi makatulog, magana rin po kayo. Talagang tulog kayo pagkatapos.
Yan ang pagod na, no? Pagod.
Pagod na eh.
Ah, ang sarap sa pakiramdam para minamasahe ay.
Oo, para minamasahe ng point, pag ano.
Oo. Talagang pagkabli.
<laughs>
Ay,
Yun lang. Ah, mga kaisan, yari na, yun lang. Ah, yan oh.
Pod, pod. Yan, tibay naman yan ay.
Ang tibay po naman ito.
Hindi makunat, makunat ang
Makunat po ito. Ah, ay, makunat pa ito sa akin mga kaisan. Ah, mga kaisan, maghahakot naman po kami ng buhangin doon. Yari na, pinakita ko lang sa inyo mga kaisan. Talulo.
Talulo.
Pwede pala naka-skateboard ano, utoy, ako daw, skateboard.
Talulo.
Ah, delikado.
Para, hindi, testing ko lang,
Delikado.
Hindi try lang, try.
testing ko lang utoy.
Pero ari yan.
Ah, ako naman. Ako na.
Pag sanay kang manimbang.
Dahan-dahan lang utol, sige.
Oo. Yan.
Evaluation nga ay.
Yan, yan, yan. Ayos nga pala, dahan-dahan lang.
Paputang ka na, baka mabalian ka naman utol.
Kaya, dandahan basta.
<laughs> Kaya utol. Ay, ayos din.
Ayos din kuya.
Ayos din, surfing. Ang tawag nun mga kaisan, talulo.
Hey. Yes, eh.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap.
Kaya mga kaisan, kita po ay pauwi na muna at may dumating pong bisita. Akin lang po pupuntahan. Eyo. Nandito na po tayo sa bayan uli. Toy, oy. Oo. Si ka-best friend po. Toy. Ay, ala ko mo, Toy. Bah, kasipag mo naman. Ikaw ay napasok. Pero nag-aaral ka. Ah, naglalako. Pabili ako, Utoy. Ay, mga batang mayano sisipag eh. Ano, Utoy? Magkano ang isa, Utoy?
12 po.
Siya may anak sa iyo.
Si Umat po.
Ah, si Umat ba? Ah, pabili nga ako, Utoy. Magkano ang isa, Utoy?
12 po.
12. Pabili ako ng ang apat.
14.
Anim. Anim, Utoy. Para maubos-ubos yung iyong iyan. Wala akong dalang bariya pala din eh.
Sino nagluto niyan? Ikaw?
Hindi po si mama.
Mama mo.
Sinabay pa ba yung kanilang ano? Dapat kasi hindi.
Ilan ito yan? Anim.
Ang hilig nila magsabay, akala mo, nung birthday ni ate, nag-ano din sila,
Pinanin mo daw ito eh. Tikman nga ito yung isa. Kung masarap. Gusto mo ba? Kumain ka na ba ganito?
Mamaya na po ako.
Ha?
Mamaya.
Tikman mo oh.
Ako pa kumain ng kanin, kay busog pa po. Bago ako maglakad.
Ama, anong tawag yan? Marhuya ano? Marhuya ano ari?
Para
Parirutong. Mga kaisan oh. Di ba magkano? Kwentahin mo daw ito eh. Bahay anim. Anim na dose.
72? No. Oh, no.
Nga. Masipag na rin batang ka rin. Oh. Kakaunti na ito, meron pa.
Meron po.
Ha?
Meron po.
Ang tiya mo nasa Kuwait ano?
Ha?
Tita mo nasa Kuwait.
Opo.
Si paano?
Tita Eper po.
Kapit-bahay namin sa Kuwait ah. Salmiya din siya.
Hmm?
Ay, minsan.
Oh, ito eh. Ito eh, maruya. Sarap. Anong grade mo na?
6 po.
Grade 6.
Pabilang na po, tama.
Kaya mo na. Kaya mo na, masipag ka naman eh. Oh.
Thank you po.
Na, ayun na yan. Ikaw, dahil ikaw ay masipag ay.
Thank you po. Punta na po muna ako kay mama.
Ano?
Punta ako kay mama. Nandiyan po sa nagluluto ng nanay ay.
Sige, Toy, salamat ah. Ah, mga kaisan, maraming maraming salamat po. Sige, Toy. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.